Ito na naman mga kaibigan, dumating, ano na naman ako, nag-order na naman ako, pangalawa na naman, dalawa na naman ulit na gulong sa online. Dalawa na naman ito kasi nung una nag-order ako ng dalawa, kaya ngayon dalawa na naman, bali pang-apat na ito. Ngayon ang tanong kung safe ba mag-order ng gulong sa online. Para sa akin, yes, safe. Kasi ito pang-apat ko na na-order. Ngayon, anong dapat mo tingnan para masigurado mo na safe ba mag-order sa online? Ngayon, ang tinitingnan ko yung reviews, yung review niya. Kasi doon sa mga sa seller na yon, pagka nabasa mo yung mga comments sa reviews niya, doon mo malalaman na ayos yung seller na yon. Kaya doon mo malalaman kung ayos ba yung mga nabibili nila. Kaya doon ka mag-order kasi ibig sabihin maayos yun, maayos yun. At saka maraming bumibili. Marami silang items na ibinta nila. Kaya doon ka bibili. Kagaya nito sa akin, lahat na natatanggap ko, ito, binubuksan ko, binubuksan. Ayan, oh. Ayan. Kaya doon natin malalaman kung ayos ba ang seller na yon. Kasi yung sa mga comments, doon natin malalaman na ayos na ayos siya. Ito, tanggap ko na naman, pang-apat na gulong ito. Kaya ito, ayos. Kinicheck talaga ni Busing, labas, loob. Wala talaga sa makikitang problema, ano. Kasi unang-una, i-video natin. Pag i-video natin, doon natin mapatunayan kung merong mga diferensya. Sa binilhan ko nito, madaling kausap yung seller. Pagka may problema, papalitan niya. So wala ka, no, hindi ka dapat matakot kasi papalitan naman niya eh. Pagka may problema, i-video mo nga lang. Pagka tuwing magbubukas ka ng ano, pagka binili mo sa online, i-video mo para merong patunay na yun nga, meron ng diferensya yung natanggap mo. Kasi yung binibilhan natin sa online, alam naman natin merong sikat na, dalawa lang naman tong sikat sa online, talaga na mapagkatiwalaan natin eh. Pero nagdidepende pa rin sa seller, ano. Ito, pag bibili ka ng gulong, basta unang-una, yung reviews, basahin mo, i-check mo. Kung mga ayos yung reviews niya, ibig sabihin maayos ang seller nun. Kaya kagaya nito, ito binubuksan na naman, oh. Ito na yung pang-apat na gulong na nabili ko sa seller na to. Kaya ito na naman. Yan. Chinecheck talaga ni Bossing. Yan, labas loob kung ayos ba o hindi. At saka pagkatanggap mo, ayos na ayos yun. Nakabalot ng maayos yung ano nila. Yung Dinideliver nila. Yan. Yan. Walang nakitang problema, ano? Kaya okay na okay. Ayos na ayos. Ibig sabihin, ayos na ayos siya. Labas, paikot, pati sa loob, chine-check. Para pag may problema, makontak natin si seller at may balik, papalitan niya. Wala problema sa binilhan ko nito. Kaya ayos na ayos lang, safe na safe pagka bibili ka ng gulong sa online. Ito na, tinitingnan talaga ng maigi ni Bossing ba. Yun. Ayun, nag-approve pa. <laughs> Pang-apat na gulong pa, nag-approve pa si Bossing ko ah. Yun, kaya ayos na ayos ano. Kaya yun ang sagot ko sa kung merong magtatanong. Safe sa online. Pero check nyo muna yung reviews. Kaya ito na, tinatabi na. Mamaya, ikakabit na namin yan. Mamaya, dalhin na namin sa vulcanizing dahil ipakabit na namin. Ipalit na doon kasi yung isa ko, yung spare ko, 2000, ano pa yun, 2016 ang spare. Kaya yung isa spare, yung isa ipalit ko doon sa medyo, ano na, medyo nag-expire na rin na gulong ko na isa sa panghuli. Kaya yon, bali bago na lahat ang apat nun kasi yung dalawa nung nakaraan last 2 months, dalawa bago din yun. Kaya ngayon bago na naman.